Mag-Muslim. Madali lang po mag-Muslim, brother. Kung ito po ay bukal na po sa inyong kalooban, then go. Wala pong pipigil sa inyo.
Opo.
Okay, so susundin nyo lamang po ako.
Opo.
Okay. Ashhadu
Ashhadu
alla
alla
ilaha
ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah
Rasulullah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Isa
anna Isa
Abdullah
Abdullah
wa Rasulullah.
wa Rasulallah.
Okay, Masya Allah, brother, welcome sa Islam. No? Yun lamang po.
Ay, maraming
Sa ang Tagalog po nun ay ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin ay si Allah, at ako'y sumasaksi na si Muhammad ay kanyang huling sugo at propeta, at ako'y sumasaksi na si Jesus ay sugo alipin ni Allah. Yun po yung kataga nun.
Opo, opo.
Okay. Ngayon, brother, pag-uusapan po
Opo, maraming salamat po.